Ay,
Tay, para makapag-lunch ka na, magkano lahat ito? Bibilhin ko na lahat yan.
eh, 17 yata.
1,700. Oh, ilan na yan?
Oo. Eh, dalawa. Oh, 7.
7, 8, 9.
Oh, may paulo pa. Talagang may awa ang Panginoon sa akin.
Ah, may awa Panginoon. Siyempre.
Oo.
Baka kulang tay.
Eh, di, ayoko. Ayoko naman sobra.
Ayaw mo sobra.
Ayaw ang Panginoon, ayaw ng sobra.
Ayaw ng sobra.
Ang sobra nakakalason.
Teka lang bro. Matanda nagtitinda eh. Ba't kaya doon siya nagtitinda? Pero may mga bumibili rin eh, no? Trust mo konti, balikan natin. Kumustahin lang natin. Mga kababayan, mga kabarangay, may nadaanan si Daddy Frankie dito na matanda. So, kukumustahin lang natin. Samahan niyo ako ta bababain natin si tatay. May bumibili. Ano ba paninda niya? Okay, stop. Yan. Wait lang. Kasi may mga taong, may mga bumibili rin. Tignan lang muna natin mga kababayan. Ano kaya binibenta ni tatay? Salamat sa Diyos, may mga bumibili rin, no? Tara mga kababayan, samahan niyo ako at kumustahin natin si tatay. Hello, tay. Good morning. Kumusta po?
Ay, ayos lang yan. Kasi hindi ako makalakad.
Ano tinda mo, tay?
Ano? Uy, nabisita si nila.
Napadaan lang kasi ako, tay.
Oo.
Tapos napansin ko,
Oo.
mag-isa ka dito.
Oo.
Naging agaw pansin lang sa akin. Gusto ko lang malaman yung mga paninda mo.
Oo.
Akala ko, tay, nagtitinda ka ng balot.
Ay, di. Hindi. Hindi naman ako masyado pa rin. Hindi ko man ipapalit. Dahil gusto yung mga Arabo.
Ano ito, tay? Ano?
O, ito, 20 ang isa.
Po?
20 pesos, tatlo 50.
3.50.
Oo, yun naman tatlo 100. Oo.
Ay, ito. Sa ano to, pantali ng buhok, no?
Oo. Oo, panalo. Ito naman, minuto talaga.
Saan mo kinuha yan, tay?
Alam mo yan, ako noong araw, designer ako ng mga salaset.
Opo.
Yung magandang bulaklak.
Opo.
Ang ngayon, pinag-aralan ko yung magandang bulaklak, nakuha ko karton.
Opo.
Dinikit ko na, pinatay ko sana ko.
Primero benta, 10, ngayon 20. Na, mahal na naman sila.
So, ibig sabihin tayo, ikaw pa rin gumagawa yan? Ikaw gumagawa?
Anak ko.
Ay, anak nyo.
Oo.
Ano pangalan ni tatay?
Leon Mandak.
Leon Mandag. Taga saan po kayo, tay?
Oo. Ay, alam mo, ang lahi ko, yung lolo ko, Ilocano.
Opo.
Oh, ngayon, napunta Bicol.
Opo.
At tinano ng Kastila. Alam mo ito rito eh. Mapunta sa Bicol, ang aking asawa, ano naman dayuhan din. Oh, ay di sa Piodora, sa ano, sa Balak-Balak.
Ilang taon ka na, tay?
44. Ano, 84.
44? Ay, 84. Kala ko 44 eh.
Oh. <laughs>
Pag 44, magkasing edad lang tayo. Pero 84 na.
84, 1940 ako pinanganak.
1940.
Oh, 12, pizza 12.
Oo.
Oh, adi nung pa, April.
Anong buwan? April 12.
Oo, oh.
Marami ka ng tinda, tay?
Ay, marami ako doon, mga may na-order.
Mahina.
Oh, di, pag may order, mga kuha, kinukuha ko doon sa, hindi ba,
Matagal ka na ba nagtitinda dito, tay?
ako, dahil ako kasi matagal na ako dito.
Dito?
Oo. Nasa 11 buwan na.
Ilan?
11 buwan na.
Unsim buwan.
Oo, nung magkasakit ako dito, nagawa ko, ano ko, anong pagkakita ko.
Running 1 year.
At pilay na ako.
Ah, pilay na. Hindi ka na makalakad, tay?
Oo, ay, kumbaga, bago tumindig ako, nagawa ko.
Ah, may baston. Asan ba ang asawa mo, tay?
Alam mo ako, sa Distrito, kontraktor ako ng mga palisdaan.
Asawa mo, tay, nasaan po?
Ang asawa ko, andito asawa ko Leped. Ang anak namin, 10, namatay.
Opo. 10 anak nyo.
Oo, ngayon, ang dalawa namatay, kaliwa kasi 10. O ngayon, palibasa ang ama ko, alam mo, ang inisip ko, walang papayag na mo ang bayabas. Yung ama ko, pinanganak ko sa harap ng munisipyo.
Mga kababayan, si tatay na nadaanan na, bagaman na paiba-iba na yung kwento, siguro dahil sa kanyang edad.
Oo. <laughs> Oo. Ay, marami akong karanasan, oh.
Kumain ka na, tay?
Ay, ang pagkain ko na ito, wala lang ako.
Ano pagkain ni tatay?
Mamaya paparoon ako. May pagkain din ako, kundi malayo lang. Oo.
Ay, tapos ka na kumain, tay?
Oo, ito na. Hindi, para mo sa mamaya paparoon sa palengke.
Ah, mamaya ka magla-lunch.
Oo. <laughs> Oo, oo.
O, sakto, alas 11 na.
Oo. Ay, may para ko ay.
Tay, para makapag-lunch ka na, magkano lahat ito? Bibilhin ko na lahat yan.
Ay, di po, nadaling bilangin.
Ay, oh.
<laughs> Oo.
Madaling bilangin.
Oo.
Mag-ilan lahat yan, tay? Magkano lahat yan?
Oo, ay, di. Tulad nito, 300.
Oh, bilangin mo nga, tay. 300.
Oo. Di, isa, dalawa, tatlo, Ano?
Tulungan na kita, tay.
Ay, yung kuwang kinuha yan na kinukuha sa akin ng minsan mga Arabyano.
Oh. Ay, may Arabiano ka pang ano, customer.
May naparito sa akin, nagpakuha niyan sa akin, Arabyano at saka Muslim.
Tayo ni tatay.
Oh, yan. Yun ang nagpa-design sa akin yan.
Oo.
Oh.
Oh, tay.
Oh. Ilan na ito? Ayan ito.
Marami rin bumibili sa'yo dito, tay.
Siya. Ay, marami ang Arabyano kung kumuha 10.
Ay, Arabiano.
Oh, at saka Muslim.
Oh, ay, may mga Muslim din.
Ay, pag naparito, eh, sinasama nila sa sport ng mga kalakal. Kaya yan nagpa-design sa kanila raw. Kung magagawa, kailangan tero-tero.
Oh, at kailangan terno-terno. Sige, tay, bilangin mo.
O, halimbawa ganito, huwag mo alaw ka dahil sa kanila raw, pag nasuot ang damit, mga ganun din. Tatlo suot, tapos na. <laughs> Oh, sige.
Sige, tay, bilangin mo. Magkano? Kaya pa kaya bilangin ni tatay lahat? Ako, tay, bilangin mo. Tulungan kita.
Ito na, ito 50 yung.
Marami, tay, no?
Marami, ito, ang labi-tabi ko, mga 2,000.
Oo.
Oo, dala ko sa, oo,
Sige, tay, bilangin mo. Ha?
isa.
Sa?
Ay, hindi yan, hindi yung tatlo, 50 yan.
Ay, hindi ito bibenta. Ha? At 3.50 ito.
Oo, isa. Dalawa,
Dalawa.
tatlo,
Tatlo.
apat,
Apat.
lima,
Lima.
anim.
Anim.
Oo, may sobra isa. Diyan ang sobra. Pati ito.
Oh, sige lahat. Bibilhin ko na lahat.
Oh, wala, siguro.
Para makauwi ka na, bilhin natin lahat yan.
Ay, sige tanungan ako.
Ha?
Sige ang tahi.
Oo.
O, sige, pabili kong materialis.
Ilan na yun, tay?
Oh, ito.
Tay, pakyawin na natin para hindi ka mahirapan magbilang. Ilan lahat to?
Ay, hindi ko ito tansyado. May diyan bilang na.
Oo, sige. Gusto talaga ni tatay bilangin, mga kababayan.
Dali naman. Isa, dalawa, tatlo, 14, 15, 16. Ay, di, oh, di 800.
16. 800.
Oo. Oh, namaya na.
Tapos ito?
Ay, 800 ito, hindi pa kasama, no?
Ha?
Hindi pa ito kasama dyan.
Oh, hindi pa. Sige.
Oo.
800. 1, 2, 3, 4, ay di, 200.
4. 200 equals 1,000 na to.
Oh. Oh.
1,000. Ito na lang, tay.
Oh, ito mo ko din natin lagay. Ah, mayroon pa pala rito.
Ah, meron pa. Sige, sali mo.
Oh. Ah.
Pakyawin ko na nga tayo lahat eh. Ayaw talaga pakyawan, mga kababayan.
Ilan o,
Gusto ni tatay bilangin.
ay di, alam mo, baka sabihin mo, ay, naaloko ako.
Ito, 1,000 na to. Ay, hindi po, tay.
<laughs> Hindi, <laughs> hindi.
<laughs>
Oh, ito, sama ko na.
Oo.
Oh, ay di, 100 ulit yan.
Oh, eh, 1-1.
Oh, hindi, yan ang dadalhin mo.
Oo.
Dito ko na ilalagay.
Oo, sige, tay.
Magpapagawa na lang akong lagayan.
Pagawa ka na lang ulit.
Oh, magtatay, dalawa magtatay ko ka na.
Oo. So, malaki ang benta mo ngayon, tay.
Oo.
Magkano nga ba? 1? 1, 1?
Ade, 1-1.
Ay, 1, 1. Pagkatapos nito, Nay, ay tay, uwi ka na.
Oh, ay, hindi.
Ay, ito, 1, 1. O, ay, sige, yan.
Oh.
Nabilang na natin kanina yan, ah.
Oh, nalimutan na.
Nakalimutan na. <laughs>
<laughs> 100, 200,
100. 2,
300,
3,
400, 500, oh, 600.
4, 5, 600.
Oh. Kita mo lamig-lamig ko lang yan.
Plus 1, 1 equals 1, 7.
Oo.
Okay na.
Ay, di okay na, oh.
Pag naubos to tayo, uwi ka na.
Pasok, pasok. Oh, wala naman akong tinda.
Wala ka na.
Oh. Bukas umaga naman.
Ah, bukas na naman.
At mapahinga.
Bibiling ko ulit yung paninda mo bukas.
Ay, di, gusto mo sumama ka ron, marami ron.
Ay, marami. <laughs>
<laughs> Ano sa Budoya?
Hindi, kailangan uwi rin ako para ano, para, magkano yun tayo?
Oo. Alam mo, nagpunta din sa akin, sinyat na rin ako. Tutulungan daw, may sobre na, may ano pa.
Oo. Oo.
Para raw ako hindi na magtinda, bibigyan ako.
Oo.
Tinatanong ako, anong gusto mo, grocery ano? Ayaw ko ng grocery.
Ano gusto mo?
Gusto ko, pasulungin ko ito.
Ah, gusto mo pagulungin mo yung paninda mo.
Oo, maraming paninda.
Negosyante ka talaga tayo.
Oo, oo.
O sige, bayaran ko na.
Oh.
Magkano yon?
Eh, 1.7 yata.
1,700. O, ilan na yan?
Oo. Eh, dalawa. Oh, 7.
7, 8, 9. Ilan na yan tayo? Bilangin mo.
Oh. Ay, 300 na ito.
300?
Oh, pwera ito.
Hindi lahat.
Ito 7.
Ha?
Yung, oh, what puro yung putal na lang ito.
7. Yung butal?
Oh, ito yung buo na.
Oh, kaya nga.
Oh.
Ah, 1,700 yon.
Oh.
Ito, 3.
3.
Oh, 8.
Di dalawa na lang. Oh. Yes, oh. May paulo pa.
May pauno pa?
Oo, talagang may awa ang Panginoon sa akin.
Ah, may awa Panginoon. Siyempre,
Oo, pinagpapala pa rin ako.
laging pinagpapala.
Mas ako matanda lang.
Basta mabuting tao tayo, tay, lagi tayo pinagpapala.
Oo. Alam mo ako, kursilista ko.
Ano po?
Kursilista.
Ano yun?
Yung kuwan sa pare, ngayon, si Padre Manuel, sama ko kung saan-saan. Alam mo, mga kuwan sila, kasama ko nila, mga ano, magandang kasama. Kaya nga lang, nung makuha ni Kurde sa kuliliya ni Padre Manuel, pinatao ba kayo kuwan?
Oh. Oo. Ilan na yun, tay?
Pinagalis na ako. Ayos na.
Ay, ayos na?
Bayad na ako.
Ay, bayad na?
Oh, uno, dos, ocho, ocho, nueve,
Oh. 8, 9, 10, 15, 17.
diez. Oh, oh. Oh.
Baka kulang, tay.
Eh di, ayoko naman sobra.
Ayaw mo sobra.
Ayaw ang Panginoon, ayaw ng sobra.
Ayaw ng sobra.
Ang sobra nakakalason.
Ay, nakakalason ng sobra.
Oo, <laughs> sa ibang lugar. Oo, sa ibang paraan.
Tama yung sinabi ni tatay, mga kababayan.
Oo, alam mo ako eh.
Tandaan niyo po yun.
Ay,
Lahat ng sobra nakakasama. Pero ito, tay, hindi sobra.
oo, mas, oo.
Bigay ko to sa'yo.
Ito, ang sabi, pagkaawa mo sa akin dahil ako masakit.
Oh. Oo. Kaya ito, tay, para sa'yo yan.
Oo, ayun. Sige. Salamat sa Panginoon.
Oo.
Dapat pagpalain kayo magkakasama.
Ay, yes, tay.
Oo.
Salamat.
Ang wala ko iba, ang Panginoon ko ay isa, Panginoon ng buong mundo.
Panginoon natin lahat.
Oo, at tama ang sabi ng Amerikano, ang nabibilang sa Diyos libo, yung nagdadasal.
Oo. Opo.
<coughs> Yung hindi, wala. Oo.
Pero ito, tay, iiwan ko na dito, hindi ko na dadalhin.
<coughs> Ay, bakit?
Eh, binta mo na para may kita ka pa ulit.
Oh, ay di, baka naman ako, bulo sila sa pagkatae at maraming tubo.
Hindi, hindi, tay.
<laughs> Ay, <laughs> ikaw.
<laughs> Iwanan ko na. Oo. Ingat ka palagi, tay, ha?
Hmm.
Ilang taon ulit si tatay?
Pinanganak ako 1940, bumaba ang hapon, buhay na ako.
Oo. Opo.
Oh, di ngayon, nung kuwan ako ngayon, 84, oo, nung April 12, oh, pa 84 nihap na.
84 ka na. April 12. Oo. Sana humaba pa buhay mo, tay, no?
Oo, pagdadasal.
Ilang taon gusto mong abutin, tay?
Yung nanay ko, nag-edad 101.
101.
Oo, magdadasal din.
Magdadasal.
Oo.
Oh, ikaw, ano, nagtrabaho ka rin sa simbahan?
Oo. Oo, ang trabaho ko pag linggo, ay kursilista eh.
Oo.
Mag-akuan ka. Pagkatapos noon, trabaho na.
Trabaho na.
Oo, tuwing linggo lang. Oo.
Dahil may ginagampanan din ikaw, halimbawa, ito, gampanan mo lugar ito, sa iyo, yung mga ganon. Magmisyonero ka kung saan, ay kasama ka mga tatlo, magpaliwanag kayo, tama sa tao. Oo, <laughs> oo, oo, marami, oo, maraming salamat sa inyo.
Sige, tay. Salamat ah. Salamat sa kwento mo. Ayan.
Ako ang kwento ko puro sa Panginoon.
So mga kababayan, mga kabarangay, ayan, nadaanan lang natin si tatay at binigyan lang natin ng kaunting tulong pinansyal.
Oo, <laughs>
Pinakyaw na natin pero iwanan na natin para ipambenta ulit.
oo. Kaya may awa din ng Panginoon sa inyong lahat.
Oo.
Baka makatulad kayo, lumawig din ang edad ninyo tulad sa akin.
Oo. Di na ako makatayo.
No. Oo, ay di, ako mga ano.
<laughs>
<laughs> Oh.
Ikaw tay, malakas pa, tumayo.
Ah, ako, tumayo ako.
Ha? Malakas pa. Oh, tayo ka nga tay.
Oo.
Ay, ayun.
Pag nakatayo ako, oh, pwede sumayaw.
Malaki, malaking tao si tatay. Pwede sumayaw.
Oo, pwede wag lang mapadulas.
Oh.
<laughs> Mapadulas.
<laughs> Basta dahan-dahan, ingat ka lagi tay ha.
Oo. Oo, ito baka madulas.
Oh, oh. Wala kang tsinelas. Ah, meron.
Oo.
O sige tay, uwi ka na tay para kain ka muna.
Oh, sige. Oo, kukuha ko na din.
Ililigpit mo muna, bukas na ulit, pahinga ka na.
Oh, bukas naman, pinagkalooban natin yung magandang biyaya.
O sige. Opo. <laughs>
Tulong ng Panginoon.
Tulong ng Panginoon.
Oh, Panginoon ng buong lahat.
Yes, Panginoon natin lahat.
Ang Panginoon, ang isa Panginoon lahat. Dahil ang Panginoon si Kristo, utos lang sa lupa. Yun.
Sige po. So, ayan mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Oo, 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 oh, sige.
Mabuhay po tayo lahat. May natulungan na naman ang Team Daddy Frankie.
Oh.
Ayan. So, God bless po sa atin lahat. Bye-bye po.
Oh.